Magandang araw po mga kaibigan. Andito kami sa Otaku Festival sa San Antonio, Texas, kung saan madaming kainan. Kaya syempre pumunta kami. Kaya tignan natin kung anong meron. Ala, hindi ko alam kung anong kakainin ko sa sobrang daming options. Ang galing. Wow! Fried giant squid.
Fried ba?
Dito kami kumain last time sa Filipino Festival naman. Kain na. Masarap yung barbecue nila. So dito muna kami babili. Meron silang crispy pork belly, popcorn chicken, may fries para kay Jiro, favorite niya. Kaya dito muna kami. Tapos hahanap pa kami sa kabila. Andito na kami sa loob kasi sobrang mainit sa labas. Pero bumili na kami ng crispy pork belly para kay Jax. Yan yung request niya. Meron tayong crispy chicken skin. Favorite ko yan kahit sa Pilipinas. Meron din tayong popcorn chicken para kay Jiro. Tapos, may french fries pa. Ayun oh. Lalabas ako ulit para bumili ng squid, ng drinks. Tapos, hanap pa ako ng dessert. Oo, sticky rice.
Gag, masarap.
Kamusta ang pork belly mo, Jax? Ayun. Popcorn chicken. Ala. <laughs> Ito ang crispy pork belly. Wow. Ito naman ang crispy chicken skin. Kulang na lang suka, no? Kamusta, Jax? Masarap? Ayan. Gustong-gusto niya. Si Jiro, puro fries ngayon.
All of them is my favorite.
Lahat favorite mo? Ayun. Kain ka lang. Jess, ikaw? Kumakain ka din?
Ito, tingnan mo ang crispy.
Ito yung crispy pork jelly kay Jess. <laughs> Sarap, no?
Kulang ng kanin.
Kulang ng kanin. Gusto mo iulam.
Yum. Ikaw kay Jiro. Jiro!
Nandito ako ulit sa labas. Babili ako ng giant fried squid para kay Jess. Kumakain sila sa loob kasi talagang mainit. Kaya tignan ko kung anong pang meron dito sa labas.
Pero kita ni na sir.
Sa wakas, nandito ako ulit sa loob. Bumili ako ng kimchi fried rice. Masarap. And syempre, may fried giant squid. Wow, ang laki oh. Ayan, ito ang kimchi fried rice.
Okay. Diba? So smoky.
Maanghang. Wow. Sige, kain ka lang, be. Tikman din natin itong giant fried squid, ah.
Sarap.
Wow. Super sarap, ah. Ang sarap, ah. Iulam mo dyan. Masarap.
Go for the Adi bite na.
Ala. <laughs>
Oh, one more.
Ayaw. Ah, ikaw, be, tikman mo din.
Hindi ko alam saan kakagat.
Wala eh, kagatin mo lang. Sarap, di ba? <laughs> Grabe.
Wanna try? Like crispy calamari.
Busog daw eh. Ala, imukbang mo na. <laughs> Ala, diretso na.
Kanin.
Sarap ah.
Sarap to. Hindi ko ma-describe ano to. Parang may lemongrass.
Lemongrass, wow. Sarap ah.
Sarap.
Sausaw ko din.
Masarap siya. Parang may wasabi na lemongrass. Diba? Sarap.
Sarap. <laughs>
Yan na yung green sauce nila. Ano kaya yan?
Tikman ko din itong sweet chili sauce.
Ano mas gusto mo? Ako yung green.
Ito masarap. Hindi ko alam kung anong flavor yan, pero masarap siya. Okay, isasawsaw ko din itong crispy pork belly dito sa green sauce. Ang sarap. Ito naman, parang chicken mando ata. Tikman natin.
Sarap.
Masarap. Anong flavor yan? Para siyang curry.
Curry?
Parang may curry sa loob. <laughs> Masarap. Lahat masarap. Wala akong masabi. Tikman mo din ah. Itong chicken mando. Masarap. Di ba?
Oo nga, parang may curry.
<laughs>
Sarap.
Di ba? Panalo lahat. Tapos mamaya paglabas, bili tayo ng mango sticky rice. Yan na lang pang dessert natin, no? Excited ako. Jax boy, busog ka na?
Oh my God.
Yeah.
I'm gonna take this home.
<laughs> Busog na, pagod pa.
Anong favorite ko?
Yan na. Sarap. <laughs> Ito ang Thai mango sticky rice. Bili muna ako ng dessert. Binili ko na yung mango sticky rice. Pero kakain kami sa car kasi sobrang mainit dito sa labas. Magpapalamig muna kami sa car tapos magdi-dessert na din. Ayun. Andito na kami sa car.
Ang init sa labas.
Sobrang mainit sa labas. Pero ito ang mango sticky rice galing Thailand.
Kaya ako na magkukuha.
Ito ang may coconut milk. Itong rice parang pandan, no?
Pandan rice. Kasi may kulay green.
Pandan rice. Tapos may malaking fresh mango.
Ang pang. You ready? Ready?
Ibubuhos mo lang o ano?
Yes.
Wow. Sarap pa.
Yan.
Dambaram.
Try nga natin. Ay, ako muna.
Si Reyna Jess muna.
Ang laki.
Oh. Sarap. Matamis na.
Ayan yung mangga, ang tamis.
Ah. Sobrang hinog.
Para siyang biko pala sa atin.
Wow.
Try mo na may ano, sticky rice.
Wow, ibang sarap yung mangga nila.
Parang biko and na may matamis na matamis na mangga. Ang sarap.
Ano ba yan? <laughs> Mapawaw tuloy ako.
Ang sarap.
<laughs> Ang sarap. Nagulat ako. <laughs> Diba? Yung kanin, sobrang malagkit, no? Yung mangga.
Wow. And then coconut, yung coconut cream niya.
<laughs> Hindi makapanood. Ano, patay gutom na naman.
Hindi, masarap talaga to.
<laughs> Sarap. Jax, gusto mo i-try? Mangga? Hindi. <laughs>
Hindi daw. <laughs> Diba?
Pilit pa ako.
Oo, kanin pa. Grabe.
Oh my God.
<laughs> Ang sarap. Promise. Panalo ito. Best of the day, no? <laughs> Diba?
Pangtanggal ng ano natin kasi sobrang, sobrang init.
So, sobrang init kanina. Halos hindi ko na kaya. <laughs>
The best pang end ng ano ng pagdudusa natin sa init kanina.
Diba? Oo.
Jira, gusto mo?
Subo.
You want it? Oh, sak ako.
Oo, ikaw.
Tingnan ko kung kaya ko isubo.
Kaya mo yan.
Pasay.
<laughs> Diba? <laughs> Ang sarap. Oh, may pahabol pa. <laughs> Wow, okay. Bagong favorite ko to, ha. Nakakita ko to sa mga ibang YouTube channel, kila Mark Wiens, ganyan.
Oh my God.
So, yun na lang yung last bite. Kahit love na love ko, mas love na love kita. <laughs> Ayos, ha. The perfect end. Ang sarap. Sana nag-enjoy po kayo sa food trip po namin ngayon. Maraming salamat po sa panonood. Tignan natin kung anong gagawin namin next week. Maraming salamat po. Ingat po kayo.
Paalam!